Ako tinatakot kasi yung mga kotse na yan, nakita ko na yan eh, I wrote plates down. Every time I leave the village, there is about ten to fifteen cars that follow me.
Do you want to go to my house? Ma'am, ikaw, sumama ka. Ang dala ko, batang maliit. Mga yaya. Ni isang lalaki, wala akong kasama. Wala akong kasamang lalaki.
Eh,
Dito!
Sir, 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 sir.
Halika dito!
Sir, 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 sir.
Halika dito! Ano? Halika dito!
putang ina, assault yun ah!
Sir, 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 sir.
Assault yun!
Halika!
Ano ka?
Sir, sir, pasok
Oh,
Tama, kal
na po kayo.
witness ha?
kalma po. Kalma po.
Witness ka, puta! Assault yun!
Sir, pasok po. Pasok po kayo.
Hindi nga puta!
Sir, pasok po, pasok, pasok niyo po.
Ka! Putang ina mo!
Sir, pasok po kayo.
Sir, wag na po.
Pasok po kayo, pasok.
Hoy, assault yan!
Sir.
Didemanda kita!
Pasok, pasok po kayo, sir.
Oh!
Tingnan mo yung asawa mo!
Ay, ikaw na lang bakit?
Ano ginawa yung asawa mo? Tingnan mo!
Oh, fuck! You fucking pig!
Tingnan mo!
Sir, tama na po.
You fucking pig!
Tama na po, sir. Tama na po. Kalma na po tayo.
Fat ass pig!
Kumalma. Kumalma po tayo, kumalma. Kalma lang po, kalma lang po.
Fat ass pig!
Pwede naman po atang pag-usapan ng mga kalma. Sir, yung may naon, sir.
Hindi! Ginawa!
May naon lang po tayo.
Sinabak niya ako eh! Oh, assault yun! Witness kayo! Pag hindi kayo nag-witness dyan, idedemanda ko kayo!
Sige, magdemanda ka!
Sir, pwede naman po po mag may naon. May naon lang po. Wala naman pong mangyayari kung... Mas maganda pong mag-uusap kung may naon tayo, sir.
Ano na lang kayo?
Alam mo?
Mag-asultuhan tayo o dalhin natin sa ibang ibang away to.
O sige! Dali yan! Dali natin!
Sir, tama na po, tama na po.
Dali natin!
Tama na po.
Ano ba alam mo?
Lumayo ka dyan, baka agawan yung ano mo.
Ha?
Ikaw na pangalan mo?
Ikaw, tapang mo? Ga...
Tama na po.
Putang ina!
Sino? Ikaw, misis. Sino ang pumunta sa bahay ko na sinabi sinusundan daw siya? Yan si Richard. Ganon din ang ginawa sa kanya.
Yeah, you know why?
Dalawa kami. Dalawa kami.
Kasi ginagawa niyo yan.
Hindi ko nga kilala yan eh. Magkakapit bahay tayo dito. Magkakapit bahay tayo!
O, sabihin mo kay Rubio yun. Niya.
Oh!
Alam mo, mas mo ka. Putang ina ka.
Alam ng asawa mo yun, sila!
Halika.
Alam ng asawa mo sila!
Bakit mo ako kilala?
Putang ina mo. Oo.
Hindi kita kilala.
Tangina ka!
Oo, sinama mo yung asawa mo.
Eh, ginagawa ng asawa mo yan! Alam mo yan! Umuwi kayo!
O, sige.
Guard, umuwi kayo!
Halika.
Tayong dalawa lang dito!
Halika, halika, halika.
Halika dito!
Huwag na po, huwag na po.
Sir,
Huwag na po.
Tayong dalawa lang!
Kalma lang po. Kalma lang.
No, no, no.
Idaan niya lang.